Kita dito. Para kami magkapatid eh. Ano namin uban eh.
Aray!
Ah, ginawa. Kaya natin, napapagod na ako. Pahinga na lang.
Opo. Aray! Aray ko!
Bye! Good luck! Impyerno. <laughs> Ay, gising! Dilat! Upo, ayos, dali. Ayos. Ano dahil lupasay ka na dyan? Upo nga po. Kamay.
Dapat binidyohan mo.
Wala na stress mo ngayon.
Siguro sa nararamdaman ko, kahit pero wala na yung sakit ng likod.
Wala na.
Kanina po kasi ang bigat-bigat.
Per. Ano ba't mo kasi pangontra mo eh?
Nung nanganak ako, cesarean po kasi.
Nanganak lang po siya.
Inaabangan kasi nila yun para pa.
Kasi po nung nagpagamot po ako dito, umiinit siya.
Hmm.
December nung nagpagamot ako. Tapos pag-uwi ko ng Pangasinan, February, umiinit.
Ah.
So sabi ni Sir Anton, pag iinit yan, huwag mong tatanggalin. So hinayaan ko.
Ah. Oh, isang lupasay lang, tapos ang problema. <laughs> Pikit, cleanse mo. Yes, yes. Hindi na nakapagsalita yung mga kulam eh. Ginilitan bigla eh. Napapagod na ako. Hmm? Bastos. Dilat. Kamay.
Wala na yung ugat.
Wala na bigat?
Ba't ko kasi sobrang bigat.
five thousand. Imutin mo yung binat mo ha, paluin kita.
I-pray, pag-pray ko na lang po kayo para
Yung pang, yung pinanghinayangan niya pagbayad ng maglalaba, baka madali ka dyan.
Hindi po siya nagwa-washing, sabi ko washing lang.
Tingnan mo.
Nagtitipid sa kuryente.
Yung tinipid mo sa kuryente, barya lang.
Pambili na rin ng gatas. <laughs> Tapos kinukulang pa.
Tapos yung pagka nadali ka ng binat, magagastos mo sa doktor, sure ka dyan. Baka kahit hindi pang benta, may benta nyo.
So okay na po. Eh, okay na.
Mm-mm.
Ako yung nag-ano eh, sabi ko itanong ko kaya nung nag-dito.
Nag-aabang po yan ng ano.
Hindi, ano lang yun eh. Kumbaga, way ni Lord siguro para magkita tayo muli.